O, teka muna, walang tatakbo ha.
Mga kababayan, grabe ‘to!
U-turn ka nga, may napansin akong isa eh.
Hindi na talaga mapigilan si Yorme Isko. Biglaan at walang pasabi.
Itong lugar na to, yung napabalita ho to noong mga ilang linggo nakakaraan.
Yorme, bumaba mismo sa kalsada ng Maynila para sugurin ang mga lugar na talamak sa bentahan ng iligal.
Je, baba ka, Je. Pak, baba.
At hindi lang basta raid ito ha. Personal na pinangunahan ni Yorme ang operasyon.
Asan ang magulang mo? Magulang nito mga to?
Wala na po kami magulang.
Wala na po kami magulang.
Ha?
Wala na po.
Ah, pulis. Tawagin mo yung pulis.
Iba talaga pag si Yorme ang kumilos. Walang atrasan. Aksyon agad.
Ah, may nagbebenta pa ba dyan ngayon? Nanamlay sila lahat. Dito ka sa Nangka. Sige, sige, Nangka ka. Ito, medyo, ano to, mga kababayan. Itong lugar na to, yung napabalita ho to noong mga ilang linggo nakakaraan. Sige, diretso mo. Nawala na mga, ayun, oh, tahimik oh. Nawala yung ano ah, mga spotter ah, Jerry. Nauubos yung mga spotter. Doon sa mga nanonood, alam nila ibig kong sabihin. Alam niyo yung mga nakatambay sa kanto. Eh, meron ho dyan ilan na spotter. Kung kayo lumaki sa squatter, katulad ko, alam niyo ibig ko sabihin. Kaya bago dumating ang LESPO sa area of concern, oh, nai-report na kung kanino man dahil sa mga spotter. Eh ngayon oh, lahat. Basta wala kang dahilan tumambay sa kalye, sisitahin ka ng pulis ngayon. Oh, ba't ka nasa kanto, nakahubad, tambay, o upo-upo sa isang tabi, pa-text-text. Di ba? Ano ka, gwardiya? Oh, gwardiya nino. Eh, dalawang bagay lang yan. Oh, pasakit ka sa lipunan o naghahanap buhay ka para sa mga gumagawa ng hindi maganda. Ikaw yung spotter. O, para mamaya may konti kang pambiyahe, pantrumpeta. Oo. Oo. So, nakakaalam lang mo yan yung mga <laughs> basta lumaki ka sa squatter, alam mo yung sabihin. Alam mo yung ibig ko sabihin. Oh, pero nanamlay sila lahat. Eh, wala nang mayor na kakalinga sa kanila. U-turn ka nga, may napansin akong isa eh. Doon sa kanto ng Petron. Nisisitahin ako, Jerry. Ah. Meron lang akong sa kanto, may napansin ako dyan. Saglit lang. Hindi, doon. Nakita mo yung may umbrella? Sige, kanan ka. Kanan ka. Nasa harapan nila. Google natin. Ito. Sige, sige, sige. Lagpas mo konti. Je, baba ka, Je. Pak, baba.
Oy, gabi na. Ha? Gabi na.
Ano na po ako?
Ha?
Kinadala po.
Oo. Ilang taon ka na?
Lagi po.
Ikaw? Oh, ba't ka nasa kalye? Nanay mo ba siya?
Kita po.
Oh, hindi ka pwede. Oh, sige. Halaga. Ikaw? Ilang taon ka na?
Ano? 19 po.
Ikaw? 15 ka rin? Oh, teka muna, walang tatakbo ha. Oh, ba't kayo nasa kalye pa?
Sama na po namin kapatid.
Bumibili lang po sila, Mayor.
Bumibili lang po. Bumibili lang po.
Alam niyo ba mainit tong lugar na to? Ha?
Haba,
Ha?
Nakaw.
Asan ang magulang mo? Magulang nito mga to?
Wala na po kami magulang.
Wala na po ang magulang.
Ha?
Wala na po.
Ah, police.
Mobile.
Tawagin mo yung police.
Mobile tayo. Tawagin yung mobile ko malaga. Kaya ano, sasakyan. Ala, sino? Diyan na, huwag ka tatlo. Walang upo.
Alam niyo napakainit ang lugar na to, di ba? Alam niyo maraming bentana rito, di ba? O, doon yun, sa kabila. Oo, alam ko. Oo. Kaya huwag kayong tumatambay sa gabi.
Bumili.
Sinisiyasat tong lugar na to. Ha?
Bumili lang po kami ng pagkain. Okay na.
Oo.
Okay na.
Lang. Working pa.
Ikaw ba guardian nito?
Ako.
O, ilang taon ka na?
25 po.
Oo. Ikaw nagbabantay rito?
Ako.
Sigurado ka?
Ako po.
Ha? Simula ngayon, huwag kayong lalabas huwag kayong nagtatambay sa mga area na to, ha?
Hindi pa, Mayor, pag sinabi ako na lang.
Ha? Madadamay kayo rito. Alam niyo ibig namin sabihin, di ba?
Ako yan.
May nagbebenta pa ba dyan ngayon?
Sabi ko siya po.
Di ba? Alam ko. Basta itong lugar niyo, nililinis namin. Dahil nung panahon ng iba, di ba? Marami nagbebenta rito.
Ako.
Huwag kayo nagtatambay, mapagkakamalan kayo.
Ako.
Oh, ha? Paghihinalaan kayo lagi. Lalo ka na. 20, 15 ka lang. Paano ka tatangkad? Matulog ka ng maaga. Ikaw ang guardian nito, ha?
Ako.
Kakawi lang po niya ng anak probinsya.
Ha?
Kakawi lang po.
Pumalo po kasi sila sa Nazareno.
Oo.
Yung probinsya.
Sigurado ka, ikaw guardian nito, ha?
Ako.
Ha? Oo. Oo. Uwi na kayo, ha?
Apa, may.
Pagkaluto lang po ng delivery nila, Mayor, uwi na po sila.
Oo. Huwag kayo. Huwag kayong papatol dyan sa mga nag-uutos sa inyo para kumita kayo, ha?
Apa ko.
Alam niyo ibig ko sabihin, ha?
Opo.
Oh, walang tulonggesan, ha?
Apa.
Ako, Mayor.
Sige.
Thank you po, Mayor.
Okay.
Ay, nako. O, kita ninyo? O, umamin. O, sasabi ko sa inyo kanina, di ba? Na yung lugar na tinuturo ko, kita nyo, nagkukwentuhan lang tayo. O nakita nyo, narinig nyo mismo sa bibig nila na itong area to talagang binabantayan natin. Nasa radar natin to. Sige, diretso mo lang. All the way na yan. Espanya yan. Pag tinumbok mo yan. Kaya lang one way to it's. Wakali ka dyan. Tapos dire-diretso ka lang doon. Diba? Narinig ninyo. Sila mismo nagsasabi sa inyo na yung dati, nung araw, oh, tumpo ka ng bentahan doon. Buti yung isang 15 anyos, may guardian. Eh, nakakaawa naman. Hirap talaga pag wala ka ng magulang. Pero ganun pa rin tayo. Hindi natin papayagan mapariwara yung mga minor de edad.
Ayon sa ulat, walang abiso at walang paandar. Bigla na lang sumulpot si Mayor Isko sa mga lugar sa Maynila na matagal nang tinutukoy bilang hotspot ng mga illegal na gawain. At alam nyo mga kababayan, pagdating pa lang ni Yorme, nagulat agad ang mga kabataan sa kalsada. May mga balak tumakbo pero napigilan ito ni Mayor Isko. Pero sino nga ba ang punteriya ni Mayor Isko? Walang iba mga kababayan kundi yung mga tinatawag nilang spotter na nag-aabiso sa mga kasamahan nila na nagbebentahan ng mga illegal. Sila daw yung mga tagabantay sa kanto, nakamasid kung may paparating na pulis o operatiba para makatakbo agad yung mga nagbebenta, tulak o ad. Pero syempre, hindi uubra yan kay Yorme. Dito natin makikita kung gaano ka desidido si Mayor Isko na linisin ang Maynila. Hindi siya natatakot kahit gabi o delikadong lugar pa yan. Sabi pa nga niya, habang ako ang mayor dito, walang lugar sa Maynila ang mga nagpapakalat ng kasamaan. Makikita sa video kung paanong galit na galit si Yorme habang kinakausap ang mga residente. Pinipilit namin ayusin ang Maynila, pero kung ganito pa rin ang ginagawa ninyo, mapipilitan kaming huliin kayo. Hindi biro yung tinatawag na spotter system sa mga lansangan kasi sila yung mga dahilan kung bakit madalas nauunahan ng mga tulak ang mga operatiba. Pero ngayon, dahil mismo si Mayor Isko na ang bumaba, natakot ang mga pasaway at unti-unti nang nabubuwag ang sistema ng pagbabantay sa mga daanan. Sabi pa nga ni Yorme, huwag niyo akong susubukan dahil sa Maynila may gobyerno na. At sa mga salitang yon, ramdam mo talaga, seryoso si Yorme sa paglilinis ng lugar niya. Mga kababayan, sa panahon ngayon na marami ang mga kabataan na naaapektuhan ng droga, Kailangan natin ng leader na tunay na kumikilos, hindi lang puro salita. At yan ang pinakita ni Mayor Isko. Walang takot, walang pinipili, basta laban para sa Maynila. Kaya saludo tayo sa kanya dahil sa bawat operasyon, hindi lang niya nililinis ang kalsada, kundi pinoprotektahan din niya ang kinabukasan ng mga Manileño. Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo, na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo 'to.